Planning.
Uh, eto na nga po, ida-drawing na nga po ni ni Kai.
Sigurado Holy Week, madaming tao nun ano.
Hmm.
Ba't ako lang, pagmumukha ko lang nandyan?
Ba't sa Holy Week kasi?
<laughs>
Akala ko ngayon February na.
Kaya nga, kaya nga pag Holy Week ka, madaming tao.
February nga.
Sabi ko lang naman pag Holy Week, madaming tao.
Ayan na po, may nag-away na po dahil lang po sa pag-meeting.
Oh, hindi pwede ang Holy Week.
Mm.
Kailangan February mangyari to.
Mm.
Kung hindi, F O tayong lahat, ano?
Ay, i-drawing mo yung hills.
Drawing yung pagkakampingan natin.
O yung entrance. Drawing mo yung entrance.
Entrance.
Mm.
Magkano? three hundred.
Yung February twenty-five, Sunday yon.
Mm.
Ngayon, di ba holiday yon? Hindi kaya move naman.
Alin?
Akala ko,
February twenty-five.
Feeling ko i-move yun naman.
taga minutes of meeting naman pala ako.
Teka, calendar.
People power. Ido-drawing mo dyan yung pagkatayuan ng tent.
Ah, ano ba itsura nung ano doon?
Hindi.
Basta, kunwari camping
Dok, mag-drawing ka muna ng
Drawing mo muna yung ano, lugar.
grounds. Ayan yung bundok. Ayan. Maglagay ka ng camping grounds.
Hmm, ayan,
Ganyan.
Ayan,
camping ground.
Ah, bakit ito?
camping grounds.
Drawing nga eh.
O, saan yung tent mo?
Ayan daw po yung bundok na pupuntahan namin.
Saan yung tent mo?
Siyempre, yung camping leader natin.
Ilan, te- ilan tent tayo? Si Mark yung, anong tawag ng pag-jamboree?
Hindi.
Camp, ah, camp
Camp leader.
Camp leader.
master.
<laughs> Camp, ang camp master, siya
Saan yung camp leader natin?
Gusto medyo malapit sa bangin.
sa,
O, eh, dito.
dyan, dyan yung camp master. Lagay mo dyan. Sulat mo dyan, camp master.
Single lang ba yung camp, ano, camp ano mo?
Camp master.
Oo.
Single, single bed.
Camp master.
Yan.
Single bed.
Doon tayo lahat.
Ikaw naman, magbe-video.
Dito tayo ngayon lahat.
Ayusin mo yung video. Oo.
Mm.
<laughs>
Tabi-tabi tayo dyan. Yan.
Ilan ba tayo?
Camping ignorant one. <laughs> Kadami naman natin.
Ilan ba si Jesse?
Di mo kasama yung bago recruit.
Si Laika.
Oh.
Ah, si Laika. Ah, silagay mo dyan si Laika.
O si Oliver kasama dun yata.
Ay, si Oliver pa, di mo na drawing.
Kasama rin din si Oliver?
Dito na sa gilid sila.
Doon na lang din sa dulo, sa bangin.
O, eh, magkasama na kayo.
Sa
Assistant siya.
Assistant.
nakababa na siya.
Camp Master Assistant.
Ayan na po, ayan na po, ayan.
Ayan.
Napaka-intense po na ng pagpaplano namin.
Camp Master Assistant.
Ayan na.
Yan lang ba yung sasama?
Star. Oh, sino yan?
Sino pa?
Dahil lang.
Ignorante one.
Saan nga sasakay mapunta dyan?
<laughs> Ignorant one.
Ignorant one. Oh.
Ignorant two.
Ignorant two.
Ignorant three.
Ilan ba yung ignorante dyan? <laughs> Ah, apat pala.
Apat.
<laughs> Ignorant.
Wala pa ba kayo nare-recruit?
Ignorant. Four.
So, yung campfire natin dito.
Hmm.
Sa gitna ni Camp Master. Ayan. Campfire.
Apoy, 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 apoy.
Campfire.
Okay.
Napakaganda ng apoy.
Oh, di ba? So, si Ma'am Laika dito.
Nagliliyab.
Ito si Maricar. Maricar and Jessa. Dito ako. Si Ma'am Maybell dyan kasi may anak siya.
Ay, malaki yung tent ko. Pang apat pa.
Ay, oh, lakihan mo yung tent.
Diyos ko, mm.
Ah.
<laughs>
Ma'am Maybell.
We Belen Kid.
Ah.
And, and, and family.
<laughs> Hana.
<laughs>
Kasama, sino kasama mo? Si Hana?
Hindi ko ako siya.
Ah.
Hana.
Ayan. Sama ko kaya yung pusa ko para dalawa.
Yan.
Hindi, wag na pala.
Pwede rin naman.
Baka tumakbo ng bundok.
<laughs> Eh, eh, ito ba kasama boyfriend niya?
Ah.
Oh, Laika and friend.
Ah.
Like, eh, <laughs> boyfriend.
May boyfriend ba?
Hindi kaya the astronaut.
Uh.
Bad trip, wala ako sama, oh. <laughs>
<laughs>
<laughs> Isama mo nga yung aso mo.
Pauwi na po. Sabi ni Oliver, pauwi na daw siya.
<laughs>
Bakit?
Siya may, may pangalan na, Mark Oliver.
Oh, anong gina
Sasama ba talaga to?
Oh, may
Oo.
Oh, tapos?
Baka hindi tayo bati eh.
Kasama siya. Sabi niya may tent na siya tsaka camping chair.
Sino? Si Laika?
Oo, siya nga.
Hindi si Oliver.
Oliver!
Hindi ko na nga si Laika.
Si Sir si Ma'am Laika sasama daw?
Wait, i-confirm natin, ma'am.
Yan na lang ba? Wala na iba?
Baka naman may mare-recruit pa kayo.
Dito tayo magluluto. Dito.
Eh, pag may na-recruit tayo dito sila, ah.
Sa taas na sila ng bundok.
Sa kabilang side.
Kabilang <laughs> side doon.
Sa kabilang side ng bundok.
King ano?
Date na lang.
Oo, oh, date.
Kung i-holiday yung twenty-five, magiging long weekend yon.
Eh, kung hindi.
Ano yun, twenty-six o twenty ano yun?
twenty-five.
twenty-six.
twenty-three.
twenty-five kasi ano, twenty-five
Akala ko ba Sunday twenty-five?
Sabado. Ay, Sunday pala.
Sunday. Eh, di ba may ano ito? EDSA to, di ba?
Hmm.
So, kayo move siya twenty-six. O, di walang pasok na twenty-six. O, di pupunta tayo ng twenty-five.
No, <laughs>
twenty-four, twenty-five.
<coughs>
Okay na tayo doon?
ano, twenty?
twenty-four, twenty-five.
twenty-four, twenty-five.
Hello? Oh, nasa meeting kami.
Ano, chinat mo na ba yung boy?
Bakit? Hello, nasa meeting ako. Ano yon?
Hindi, hindi pa nagsisend.
May meeting nga kami.
Sino ba yan?
Si Oliver. Ano yon?
Na-nominate ka.
As camp, as assistant camp master.
Na-nominate ka.
twenty, twenty-three, twenty-four.
twenty-four, twenty-five.
Ano ba talaga? twenty-four, twenty-five.
Ay, twenty-four, twenty-five ba?
<laughs>
<laughs> Sorry. Pika-pika lang pagkain natin.
Kaya sa isa.
Noodles, noodles lang ganun.
Prito-pritong hotdog. Pritong egg, yung pangumagahan.
Pati lutuan, dadalhin mo ha. Para mag-gaslight dalhin mo. Pati yung kalan.
<laughs> Kasama yung galan.
Kalan nga. Kung kayo sa kaldero.
Hmm. Tayo kumain.
<laughs> Huwag na tayo kumain. Camping lang naman ng balak eh.
Camping lang.
Wala yung amin eh. Kinuha ni Kuya. Nasa Manila. Kaya wala akong madadala.
Hmm, pa.
Pagkain na lang sa'yo, yung mga iluluto.
Kakamping din kasi sila.
Oh, yung iluluto daw. Hoy, nagbibideo ka ba? Ano yung binibideo mo? Itong ano?
Sa'yo, inumin.
<laughs>
Ang hirap naman nun. Magsalok na lang tayo laban lawa daw.
Hindi, inom, mga ano, ano, iinumin.
Water jug.
Ah.
Water jug yung galon na ano. O, Jessa, huwag kang nahimik dyan.
So, hotdog, hotdog.
Ay, cooler na lang sa akin, para nandun lalagay yung mga
Lalo.
Yellow, yellow.
oo.
Lalo sa akin.
Yellow, yellow. Saka may, may mga drinks na rin yan, ah.
Ah, sabi naman.
Cooler and drinks.
<laughs>
<laughs>
Soft drinks lang, ilang, ilang ano.
Oo.
Bawal ang alak doon.
Juice na lang para madaling dalhin.
Bawal ba?
Bawal ba?
<laughs>
<laughs>
Smirnoff.
Wine, wine. Wine, wine.
Soju.
Pwede siguro, bawal siguro yung hard.
Magsasamji pala tayo.
No.
Yung mga wine-wine dyan, ah.
Eh, hindi, may, may nagdala nga doon ano, beer eh.
Magsasamji ba tayo?
Ay, masarap magsamji.
Parang beer na ano.
Kadami nung dala. Dapat magsasamji tayo.
Sa akin eh, <laughs> magsasamji tayo pero malos yung sa akin. <laughs>
Pwede tayong garbage bag. Wala pang kay Oliver yung mga ano, kal kal kaldero kal
Kasya na doon.
Mm.
kaldero kawali.
Kaldero ka.
Boodle fight
Paano yung rice?
<laughs>
ba? O yung dahon ng saging?
Dala rin tayo ng bigas.
Rice cooker.
Oy, dalawang kilo eh. Kasya na sa atin siguro tatlo.
O, pwede yung kaldero doon sa buting.
Pwede doon.
Mm.
Oliver Caldero kawali.
Mm.
Ano ba? Umaga, umaga, hapunan ba?
Hapunan, umagahan.
Hapunan sa umagahan.
Mm. Merienda and everything in between.
Doon na rin tayo, yung init ng tubig.
Isang bilang pa sa Yes.
<laughs> Order ka na kay Obra.
Wala ba dong na ano?
Ano ba yan?
Baka naman may kainan doon, kumain sila.
Meron din kayo na doon.
<laughs> Kaysa mo naka...
Kumain na lang tayo.
Pero syempre, hindi natin alam yung presyo. Siyempre, ano yun.
Kasi pare-pares naman tayo wala experience sa mga gagawin natin.
<laughs>
Oo. Di ako matuloy.
Pwede tayong magdala yung pang paggabi, di ba? Yung gano'n.
Yung pang breakfast, doon na natin i-avail.
Paggabi lang.
Mm.
Oo.
Siguro.
Paggabi na lang tong inaano.
O kaya naman, pag pauwi, doon na lang tayo ng, daan na lang tayo ng take out na lang tayo sa Jollibee, ano, sa
Eh, hindi tayo kasya. Paano nga yan?
So, drawing na lang.
Mm.
Ito ulit. <laughs>
Drawing lang talaga.
Ano nga kasi, may magdadala ng motor. May nakamotor, may naka-ano.
Mm.
Oh, sige na, ako na magmumotor. Nakakahiya naman sa inyo.
Magmumotor din ako. May nakamotor, may naka four wheels.
Motor na lang ganun ako.
Ha? Sige, maglalakad na lang ako.
Para magkasya tayo.
Hila-hila ko yung cooler. <laughs>
Ay, maiwan na lang ako. Wala akong motor. <laughs>
Hindi, sakay ko sa cooler. Dalawa kayo ni Hana, kanduin mo dyan.
Akala ko sasama yung ano mo.
<laughs> Tapos pag napagod ako,
Tatanong mo.
Nasa loob na lang ako.
ako naman.
Kasi kung sasama yung mami at daddy niya, yung mas malaki sasakyan na sa na natin. Kasi may habit house naman doon, doon na lang sila.
Ah.
Tapos tanong mo kung anong sagot nila pag
<laughs> Makikijoin na tayo.
Hindi. Kung may driver nga kayo, dalawa kayo sasakyan sa bahay.
Walang driver.
hindi matutulog.
Kailangan ko na yung yata mag-drive.
<laughs>
<laughs>
Ikaw, saan na kayo mag-drive?
Hindi ako marunong.
Sabi ko sa'yo, magtuto ka na mag-drive eh. Di ba may sasakyan sila?
Oo nga. Di ba may
Hanap tayo.
Doon tayo, tayo lahat, oh.
owner kayo ano?
Sino bang friend natin na marunong mag-drive?
Ibang friend niyo marunong mag-drive. Mag-add tayo ng friend. Baka yun talaga yung kulang sa atin. Friend.
Si ano, si Nicolo.
Si Prince.
Ay, may L T O na siya.
Si Rodney.
May lisensya na.
Oo, kumuha na siya lisensya
Oo.
Hindi na kami friend.
kanina.
Yung Oliver, hindi na marunong mag-drive.
Si Sir Aris, marunong mag-drive ng bike.
<laughs> Rizal pupunta natin yun.
<laughs>
Baka mapagod na yun. Madusay na lang yun.
Yun, para ano, go tayo dun.
Kung sasama yung boyfriend ni Ma'am Laika, baka alam mag-drive ko.
Ano mo nga siya?
Tanong mo nga.
<laughs>
Tawagan mo nga si Ma'am Laika.
Tawagan mo na nga. Nagmi-meeting kami dito eh, kamo.
Sure mo na nga kamo kung sasama ka?
Sure ka ba sa
Baka alam ng jowa niya mag-drive.
Oo, pulis yata yun. Ano?